Attention high school graduates ng Paranaque! May bagong university sa inyo na ready nang tumanggap ng estudyante sa darating na pasukan. Quality education na, mura pa ang tuition. Pakinggan natin ang good news ni Connie Sison.
Malapit na naman ang pasukan, kaya ang mga kakagraduate lang ng high school, iniisip na ang kolehiyong kanilang papasukan. Ayon sa Commission on Higher Education o CHED, humigit kumulang sa six hundred thousand na estudyante o halos twenty-four percent lang ng mga high school graduates ang nakakatungtong sa kolehiyo kada taon.
Eh, maraming factors. Ano? Una-una, yung kapasidad para magpatuloy sa kolehiyo, uh, maaaring pinansya rin, at of course, yung mga opportunities na tinatawag, yung iba, eh, eh, hindi, hindi handa.
Sa Pilipinas, may one thousand seven hundred ninety-two na kolehiyo. Kung tutuusin, sobra daw ito sa bilang ng mga mag-aaral, kaya sinasala ng CHED ang mga hindi sumusunod sa mga itinakdang pamantayan. Ngunit ang mas malaking usapin para sa mga magulang ay ang matrikulang babayaran. Pero may magandang balitang natanggap ang mga taga-Parañaque dahil magbubukas dito ang isang bagong pampublikong paaralan, ang Extension Program ng Polytechnic University of the Philippines o P U P.
For the first time, ay may, nagkaroon ng isang universidad dito sa Paranaque na that will cater to our students na may mababang tuition.
May tatlong courses na pwedeng pagpilian dito: Information Technology, Hotel and Restaurant Management, at Business Administration.
Yung mga estudyante ng ano ng P U P Paranaque Campus uh, can be assured of the fact na yung yung curriculum, yung quality ng instruction, and even yung mga instructors, some of the instructors na dadalhin namin dito ay yung mga same instructors na galing sa main campus. So they can experience as well yung one hundred six uh, years ng history ng academic excellence na ini-enjoy ng P U P ngayon.
Maswerte raw ang mga estudyanteng makakapagtapos sa unibersidad dahil may mga trabahong agad na naghihintay sa kanila.
Kung papasok kami sa isang community, inaalam namin kung ano yung mga deemed in-demand courses. Like in the case of Paranaque, alam namin na ang kanilang main objective, yung long-term objective nila is to provide manpower na do, para doon sa itatayong entertainment city eventually. And that's why yung mga courses na, na i-offer dito ay yung mga courses na magiging of use, diretso trabaho na uh, sa pamamagitan ng coordination siyempre ng City Government of uh, Paranaque.
Kaya naman, laking tuwa ng mga magulang at mag-aaral sa pagbubukas ng paaralan.
Bukod sa mura na po ang tuition fee, alam ko maganda din po ang quality ng P U P.
Malapit lang, mura lang po ang pamasahe at mababa lang po ang tuition fee. So, medyo magaan po sa bulsa ng, ano, ng parents na.
seven thousand five hundred pesos ang inaasahang tuition sa P U P Paranaque para sa isang semestre. Ayon sa CHED, ito ay reasonable at mas mababa kung ikukumpara sa ibang paaralan. Sa kasalukuyan, libo-libong mga estudyante ang naghihintay ng resulta ng entrance exam. Hamon para sa kanila ang mapabilang sa makakapasok sa unibersidad at patuloy din ang hamon para sa lokal na pamahalaan at pamunuan ng P U P na maihatid ang quality education sa mga mag-aaral nito. Ako si Connie Sison at ito ang aking Good News.